Kumusta naman ang love scene mo kay Aiko?
MASARAP.
Ah,
<laughs> Hindi, kasi ano, meron kami ditong ginawang bago na kudos sa director namin. Direk, di ko talaga alam kung saan mo natutunan yon. Before the love scene, I think pwede ko na ma-share eh.
sige, pwede.
May pinakain siya sa amin, I think corn syrup yun. Basta matamis eh. Tapos binuhusan niya amin ng syrup. Kaya yung dulong love scene, yung parang masyadong sticky yung mga balat namin, dikit-dikit talaga.
Corn syrup.
Oo, matamis. Parang talagang,
Matamis. Hindi siya honey, corn syrup siya talaga.
parang corn, hindi ako sure eh, kasi madilim na no, nilagay sa amin bago kami Binigla lang kami ni Direk eh.
Oh, baka honey or something.
Basta parang, oh, dyan kayo. Tapos may binuhusan sa amin. Oh, basta. Ano yan. Tapos kami naman, ano, para saan to, Direk? Pero after the scene, parehas kami ni Aiko, sabi niya, sabi namin, kailangan namin siyang itry <laughs> sa sarili-sariling partner, syempre. Na parang, kasi parang nabigla kami, ganun pala feeling nun.
Totoo na,
Iba siya.
anong feeling na enjoy nyo yung corn syrup o kung ano mang...
Matamis eh. Tapos parang gugustuhin mo talagang dilaan yung katawan nung kasama mo eh.
Eh, paano baka magkalat naman yung sa bedsheet ng kama kung sa kama nyo gagawin?
Parang hindi din naman kasi mauubos mo siya.
O, totoo?
<laughs> Tsaka hindi naman siya buhos na buhos. Parang nilagyan lang kami sa bibig, tapos konti dito. Tapos parang, basta iba yung feeling.